Oh. Ay, ay, Bernard, oh. Ang lalaki. Hindi, ano mo na lang.
Mga puto yan, di kaya yan.
Sa kulong ano, ayun o, yung kahoy na matigas.
Diretso na lang sa kolong-kolong. Hindi, sa kolong-kolong.
Yung kahoy na matigas.
Magsunita ro ra.
Kuha ka ng isa. Kuha ka ng isa. Ah, gusto ko ikaw kukuha. Pili ka. Pili ka, pili ka.
Kung anong gusto mong malaki.
Oo, sige. Oh, ikaw, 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 sino, hindi, yung ikaw ang sa'yo, oh.
Di nandang ko ito. Ikaw dito, ikaw. Di ingat kan nandang Ayo.
Kaya mo yan.
Kaya mo wag kang kakabahan.
Oh, yan, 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 yan.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Oh.
Buwan malhay. Bolita kan. Ay, bolita kan pare.
Ah, 4-5 lang binenta sa atin, bibigyan natin siya ng isang hito.
Kanat mo.
Ito hindi mailap po. Ito yun yun.
Oh. Hindi, ito, ito, malaki.
Talang
Oo,
Ay,
banyak banti ba na.
oo, oo. Sige.
Ato.
Oh. Sige, kuha ka isa.
Kanat mo na di. Mo ete. Tala mo ando.
Oh, kaya mo yan.
Imasin ko muna para umangos yan. Oh, ayan, kaya mo na yan.
Hinimas. Hinimas.
Kunin mo na po.
Kala may pangana te.
Sige, madali lang yan.
Pangana, sulot mo rin.
Tam ligas na mati sa
Ha?
Talagang para ta tayo tayo na kenapa ini?
Hindi, hindi nakakano yan.
Pilmi mati ha. Ah.
Oo. Ah, ali, ali, la- layo, layo, layo yung ano.
Baka Luwa.
Malika,
Luwa
Yan, yan, yan.
malika.
ume ah.
Hindi, hindi.
Luwa ume ah.
Hindi, na paano?
Pilmi ante. Tampuk kursa
Hindi, ito, ito, yan.
Sige, banat.
Bebe.
Pinawalan na yan. Pinawalan na yan. Pawala mo.
May kurente sana. Kurente.
Hindi, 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 hindi.
Pakahawak
Kaya yan, ayan, ayan, ayan.
Lagay mo. Lagay mo sa sidecar.
Ayun na!
Oo. Hindi, kaya mo yan. Kaya mo yan.
Ang laki.
Kaya mo yan.
Hindi, alin tayo.
Ah, grabe, ang laki, ang laki.
Kaya.
Super laki talaga.
Hindi, biglain mo lang. Kaya mo yan. Ligpitan mo. Oo.
Pilmi emang te.
Oo. Kailangan ma- malakas yung kamay mo.
Kemumete. Emang pangum po.
Hindi natin sila dito. Sige. Kaya, kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Kaya mo yan. Ah, ganyan lang. Oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ay, ay, Bernard, oh.
Ay!
Ang lalaki. Ah, ang laki.
Pilmi na te.
Ah, sige, uwi mo na itong isa. Yan, madali na yan. Nandiyan na.
Pare, ano yan?
Lagay niyo sa ano. Yung baboy!
Wala. Nandun na.
Yung baboy!
Pinaglaruan ni Uncle.
Ah? Wala na yung baboy.
Ala na. Paano yan? Yung bobot mahal ito.
Grabe, kalalaki.
Ito, ito, ito.
Pero ito, totoong bigay na po to yung hito na yan. Yung kanina behind the scene po yung pagtitiping ng pagbili ng baboy. Pero ito, totoong bigay na po to eh.
Tanggalin muna natin.
Hindi kaya mapuputol yan, kuya.
Mga puto yan, di kaya yan.
Hindi, ano mo na lang.
Sa kulong ano, ayun o, yung kahoy na matigas.
Diretso na lang sa kolong-kolong. Hindi, sa kolong-kolong.
Yung kahoy na matigas.
Magsunita ro ra.
Ay, yan po bang pukpukin na natin?
Ay, Bernard, kaya nga yan.
Ayan oh, kayang-kaya niyo. Oh, oh, one hand pa yan ha.
Oh, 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 one hand, oh. Oh.
One hand pa yan.
Panis.
Oh, paano ba yan?
Ah, dito, dito. Nard, pakilagay na dito. Ito, ito, ito pala may ano. Oh, dito.
May tali din dyan eh.
Para hindi sila ano.
Kaya? Hindi ba isa?
Iyan mo lang dyan. Para hindi sila, para pag uwi nila may ulam sila.
Eh, sorry, tama daw pa. Ah, kita mo. Dapat po yung siguro tama yan.
Oh, di ba?
Grabe, pagkalaki.
Ah, nakabili tayo ng murang baboy.
Ingat ka na.
Grabe, lapad oh.
Ah, 4-5 lang. Tapos, binigyan natin siya ng isang hito.
May pala may tali eh.